Matapos ang worst season ni Kevin Durant sa koponan ng Phoenix Suns kung saan nagtapos lamang sila sa 11 seed sa West ngayong season sa kanilang 36 wins at 46 losses. Hindi nga ito inasahan ng mga NBA fans na babagsak sila sa 11 spot at hindi man lang umabot sa play-in tournament ngayong season. Sa Big 3 ba naman ng Phoenix Suns na pangunguna ni Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal ay aasahan mo na lang na magkakaroon nga ito ng pwesto sa playoffs. Subalit kabaliktaran nga ang nangyari para sa Phoenix Suns. At isa na nga sa dahilan dyan ay si Kevin Durant kung bakit nga sila bumagsak sa 11 spot sa West. Kung individual talent lang naman ang pag-uusapan ay masasabi natin na bakit wala nga sa playoffs ngayong season si Kevin Durant. Ngunit si KD talaga siguro ang dahilan kung bakit nagkamalas-malas ang team ng Phoenix Suns. Dahil umabot naman sa NBA Finals ang Phoenix Suns sa pangunguna ni Devin Booker at Chris Paul noong wala pa nga si Kevin Durant sa Phoenix Suns. Subalit sa paglipat ni KD sa Phoenix Suns ay tila ba naging isang rebuild team ang Phoenix Suns ngayon. Simula nung napunta sa Phoenix Suns si Kevin Durant ay hindi na nga sila umabot sa West Finals. At nasweep pa nga ang Phoenix Suns last 2023-2024 playoffs kung saan hindi nga sila pinaisa ng Minnesota Timberwolves noon sa first round ng playoffs. Sinira lang talaga ni Kevin Durant ang lineup ng Suns noon na umabot nga sa NBA Finals. Marami tuloy ang mga haters ni KD na kaya lang naman siya nagkaroon ng kampyonato ay dahil nga sa Warriors at kay Steph. Dahil simula nga nung umalis si Kevin Durant sa Warriors ay hindi na nga siya nakaabot muli ng NBA Finals. Subalit ngayong darating na off-season ay marami na naman ang mga lumalabas na rumors patungkol dito kay Kevin Durant. Dahil gusto nga mapunta ng San Antonio Spurs ang isang Kevin Durant upang makasama ni De'Aaron Fox at Victor WEMBANYAMA. Dahil sa plano nga raw ng San Antonio Spurs na hindi masayang ang taon ni Wemby at si Kevin Durant nga ang kanilang kailangan upang maging top contender sa NBA next season. Ngunit may isang taon pa ngang natitirang kontrata si KD sa Phoenix Suns at sa next season pa nga matatapos ang kanyang kontrata. Pero wala ngang imposible sa NBA mga kaibigan dahil kailangan lang magbigay ng mga players ng Spurs upang tapatan ang kontrata ni KD. Yan ay kung magustuhan ng Phoenix Suns ang maaring maibigay ng Spurs kapalit ni Kevin Durant. Kung gugustuhin nga talaga ni KD na mag-request ng trade sa Spurs lang dapat siya mapunta at magagawan talaga yan ng paraan. Dahil pagdating nga sa NBA ay wala ngang imposible na mangyari dahil nga business ang NBA. Kaya maaari pa ring matuloy ang pagpunta ni Kevin Durant sa San Antonio Spurs. Magkakaalaman na lang talaga kung magkakasundo ang dalawang kupunan. Kaya abangan na lang natin sa darating na off-season kung matutuloy ba si Kevin Durant sa Spurs. Dahil isa talaga sa dapat abangan next season ang tambalang Wemby at KD kung mangyayari man itong trade na ito sa future. Isipin mo na lang kapag natuloy ito ay masasabi nating isa sa playoff contender talaga ang San Antonio Spurs next season. Malakas pa rin kasi si KD tapos sasamahan pa ng isang dominant center na si Wemby. At may kasama pa ngang De'Aaron Fox na kayang umiscore ng 20 points pataas bawat laro.
Ngunit hindi pa nga nangyari ang mga trade na ito ay marami na nga ang mga negatibong komento dahil baka raw masisira lang ang San Antonio Spurs kapag natuloy ang pagkuha nila kay Kevin Durant. At baka nga raw matulad ang Spurs sa kupunan ng Brooklyn Nets at Phoenix Suns na naging worst team dahil sa paglipat ni Kevin Durant. Ngunit nakaraan na nga iyon at malay natin si Kevin Durant lang pala ang dahilan upang makabalik ulit sa NBA Finals ang team ng San Antonio Spurs. Kaya abangan na lang natin sa darating na off-season kung mangyari nga ba ang bagong Big 3 ni Kevin Durant sa next season.